Ayun no, welcome back. Ngayon kaya tayo andito ay magpapalit tayo ng bearing panglikod mga tol. Bale tatlong bearing yung papalitan. Kaya mas maigi kung lagi din kondisyon ng motor para din sa ating safety. Iwas aberya na din sa daan. Napakaseryoso mo naman tol. Ano tol? Di ba naka-align? Pambira. Ay, yun no. Medyo maluwag ngayon sila, wala silang gaanong customer ngayon. Kaya kung magpapayos kayo, dito na. Wala silang gaanong customer. Ano, Henry Boy? Di pa ba tapos yan? Pambira. Silip ka ng silip. Oh, ano boy? Binaklas mo ulit? Pambihira, hindi na natapos talaga oh. So yan mga tol, hanggang sa muli. Don't forget to like, share, and follow. Take off.